Nakiusap si Manila City Mayor Honey Lacuna at ang pamunuan ng Quiapo Church sa mga deboto ng Itim na Nazareno na tumalima sa mga patakaran sa nalalapit na Traslacion. Kasabay nito, ipinasilip na rin sa publiko ang bagong disenyo ng gagamiting andas para sa prosesyon. Ang iba pang update patungkol sa Nazareno Special Coverage, tutukan sa live report ni Pamela Adriano. Pam.
Edniel, hindi pagbabago, kundi pagpapanumbalik ng dati ng nakagawiang tradisyon sa pagdiriwang ng kapistahan ng itim na Poong Nazareno ang ipapatupad ng simbahan ng Quiapo para sa Nazareno 2024. Pagbabahagi ng pamunuan ng simbahan, hindi na bago ang paglalagay ng kwadradong proteksyon sa imahe ng poon. Kaugnay nito, ibinahagi ni Quiapo Church Advisor Alex Irasga na ang imahe ng Poong Nazareno ay poproteksyonan ng matibay na glass case. Paliwanag niya, ang andas ay may metal at glass enclosure. Ang kwadradong salamin na proprotekta ay ginamitan ng makabagong teknolohiya, mas makapal kumpara sa mga karaniwang salamin sa mga establishmento. Bagamat giit nitong may posibilidad pa rin na mabasag ang salamin, hindi ito magiging o hindi maghihiwa-hiwalay kahit nabasag na. Laminated tempered glass ang gagamitin. Ibig sabihin, pinaghalong salamin at plastic. Habang ang lubid na gagamitin ay parehas ang haba at kapal sa ginamit noong mga nakakaraang pagdiriwang ng pista ng Nazareno. Dagdag pa ng pamunuan ng Quiapo Church, may ihos pa rin nakapaligid sa ibaba ng poon para matiyak na walang makakasampa sa andas. Giit din ng simbahan na maging ang ihos ay hindi sasampa sa andas. Samantala sa gagawing pahalik, mahigpit na paalala ng simbahan na hindi pa rin maaaring humalik sa poon o at katulad ng nakaraang taon, ay ang panyo o mga dalang towel lamang ang maaaring ipunas sa imahen. Samantala, bagamat ang isa sa ideal na protocol na layong maipatupad ay ang 1 meter physical distancing, hindi nagbibigay ng katiyakan ng pamunuan ng simbahan na masusunod ito dahil hanggat maaari ay magbibigay sila ng konsiderasyon, pipiliting i-accommodate ang mga deboto hanggat kaya. Lalo na't sisiguruhin nilang mabibigyan ng face mask ang lahat ng deboto. Samantala ay pinagbabawal na rin para sa mga deboto ang pagsiset up ng mga tent sa Luneta dahil siguradong inaasahan ang agos ng tao rito. At yan ang MBC Network News.
Pam.
Mula, yes, Daniel.
Oh, may nakikita kami doon sa ipinadala mong larawan na mechanical part nitong andas. Ano ang magiging sistema nito? Paano yung mechanical part? Ito ba'y patatakbuhin ng mga deboto yung kung tawagin ay yung mga ihos de Nazareno?
Yes, Daniel. Sinigurado ng pamunuan ng simbahan ng Quiapo, no, na may nakapaligid pa rin ng mga ihos sa ibaba ng poon. Pero itong mga ihos na to, hindi sila aakyat, kundi po proteksyonan lang din nila yung paligid ng andas para siguruhin walang makakasampa rito sa poon.
Maraming salamat, Pam.
At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nababalita ng live mula sa simbahan ng Quiapo si Pamela Adriano.